Hi guys, ngayon ko lang na-realize, tinignan ko yung mga itsura profile ng mga video na nanglalait na uminom ako ng gatas, magpataba ako, ang payat ko, adik ako, mukha raw ako steroids. Tinignan ko yung mga profile, yun, God bless, yun ang masasabi ko. I hope maging happy kayo, tsaka yung contented. Nahiya naman ako sa <laughs> ano nyo, itsura nyo, parang, yun, yung ginagawa nyo pong hatred sa ibang tao, pag sa inyo po ginawa, tas ganyan pa itsura nyo, ano, masakit na masakit po yan, naintindihan ko po kayo. Sobrang naano ako, na-hurt ako, pero nung nakita ko itsura nyo, nagets ko bakit kayo nag-hate. Okay lang yan. Jesus loves you. We love you. We support you guys, yung all the hatred. And yung mga advice ko po, personal advice ko yun, nag-work sa akin. Baka hindi mag-work sa inyo. Kita nyo, ang dami nga nagmamock. May mga nakakatuwa, natatawa talaga kami ni Mrs. Meron naman na sobrang bastos. Yung parang pag nagkita kami, tatamaan talaga sa akin yun. Magkaalaman na. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless.